Ano ba? Ilang alak ba yan? Kulang? Ay, wala pa pala tayong pulutan. Tingin tayo dyan, baka may isda dyan.
Tingin-tingin ka lang dyan.
Ayan o, mamimingwit sila. Tangina nga
Boy, pera nga ako ng pamingwit mo, boy.
Ayan mga guys, may nakita kaming isda. Ito, bingwitin nyo, bingwitin nyo.
Boy, bingwitin mo, Oh, tatlo.
Bilisan nyo. Ayan mga guys, magbibingwit na sila.
Lapit mo doon.
<laughs> Ayan. Oh, may isda ka dito. Oh, tilapia. Oh. Ay, boy, isa lang yung bingwit niya. Patay, naglason, oh. Sarap niyan. Pag nahuli nyo, Bilhin namin sa inyo.
Bilhin na lang namin sa inyo. Oh.
Ha? Oh, sige.
Wag mong huliin,
Huwag mong huliin, binitan nyo lang.